Narito na ang nagbabagang resulta ng two P M draw. Araw ng Lunes, January twenty-two, twenty twenty-four. Para sa two D Lotto, three, twenty-three in exact order. Para naman sa three D Lotto, six, one, and five in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.